Sige na, picture na. Sa wakas lakay, magagraduate na yung pamangkin ko na kwan. <laughs> Bihira lang pumasok. Smile!
Chloe B. Luca Jessil H. Padernan Hamira S. Wanzon Joanna Rose J. Guerrero Rhea Craig S. Jackie Chloe Giovanna R. Patricio Elisha Russell C. Kilala Rhea May R. Raran Chelsea B. Valdez S. Rosalia Lian Charles S. Villar Rex L. De Los Santos Lucia Carmela G. Eusebio Isaac L. Lagua Rachel May. Ino Pretty B. Tamayo Ariana B. Again po sa ating mga parents na inoccupy na po yung area dyan sa gitna, please lang po, labas po tayo sa area ng mga anak natin. Again, parents po na andyan pa rin sa gitna, please labas po tayo sa area ng ating mga anak. Hindi na po makadali yung mga bata.
Mga bisita, mga bata, isang magandang at masayang tanghali po sa ating lahat. Ako po ay bumabati ng 23rd Municipal Mass.
Nagpudot! Dito tayo. Oh, sige, magsakay ka dyan. Lakay, tapos na lakay ng graduation ni Sky. Uwian na tayo.
Lakay, adda ti kuada ni. Ti libre da nga bag nga adda ti gamit na. <laughs> Adda notebook na.
Ay, maayo kay di ko maanang kuan. Ang sinina nga doble. Kasi mainit. Dali na, dali na. Ay, di ko. Ang pantalon, di initan. Sige na. Kunin mo na lang. Oh. Ay, nag-iyak ka dong? Nakawawa naman, nag-iyak ang dudong.
Bagong graduate, ba't ka nag-iyak?
Bakit naiyak? Kasi hindi siya makapunta sa maraming ball daw. Punta ka sa maraming ball? Ha?
Oh,
Anong sabihin mo, garod, kung magpunta ka? Anong, sige na, sige na. Magbihis ka na, garod. Bihis ka na. <laughs> Yan, lakay, ta dito ita karon, lakay, ta payayaman tayo ni Sky. So, ti premyo natin, ta nakagraduate. <laughs> Napagod ka? Dito tayo sa kwan, guys, sa BDO. May kwento lang ako, lakay. Nag-withdraw tayo dito sa BDO. Ito, lakay, oh. Kung makikita nyo, pakita ko lang po. Ayan. Sahod ko po ito sa YouTube, lakay. Yung 2 buwan. Yan, 6,500. Tapos may balance siyang 2,000. May dati itong balance, lakay, 2,000. Ang nasahod natin, yan, yung sobra. 6,651. Yan po yung sahod natin sa 2 buwan. Eh, kaasi ni Apo, ito sahod tayo. Ngayon, pag sahod ko, lakay, Gulat ako lakay, bumalik ako dito kasi sobra. Yung kwan ng kwan lakay ng B. Ayan. Bis nga 6,500 yan, 500. Oh, 1,500, 2,500, 3,500, 4,500, 6,500. Yan lang kayo. Bali 7,500. Yan. <laughs> Babalik natin yung kwan lakay, yung 1,000. Pantayon, Juneg. Nag-withdraw ako ma'am ba? Sobra ng 1,000.
Saan ka Sa machine?
Diyan po sa Opo. Sobra po ng 1,000.
Oo.
Opo.
Magkano withdraw mo, sir?
6,500 lang.
6,500 lang.
7,000 yung kanya.
7,500.
Opo.
Oo. Sandali lang, sir, ha? Pagawa natin ng report, sir, ha?
Opo.
Sir, dito ka. 302? Saan ka, sir? Dito o doon?
Doon.
Doon ka. Pinakadulo? Kuya, kuya. Sir, si ma'am na lang sa'yo. Salamat, sir, ha?
Aji lakay, nakaawid tayo, kaasi ni Apo. Aji lakay tatay na may subli tayo, aji sobra nga kwarta iti bangko. Salamat ken ni Apo Diyos. Aji update kini baket ko, di pay lang gayam kuan lakay. Di pay lang isuna accommodation. Agur-uray isuna diay ta agpa-process pay.
Di Manila.
Di Manila. Di pay lang Manila lakay isuna. Ngayon lakay, makwento ko lang. Noon may nag-Gmail sa akin na lagyan daw ng patalastas yung mga video ko. Eh, hindi ko po kwan yun, hindi ko po yun tinanggap lakay kasi yung ipinopromote nila na patalastas kwan, sugal. <laughs> Kaya hindi ko tinanggap. Adu koma kwarta katan. <laughs> Kaso indiak nga tinanggap ajay. Ta ammok nga makapirdi ti pamilya, makapirdi ti kua, pinagbiag ti pada tayo nga tao. Damdama lakay, dardiay ni Sky ni. Mangmangan. Ta mangan tayo damdama iti handa na ta kuan lakay. <laughs> Kaasi ni Apo. Nag-graduate aji kaanakakon nga manmano nga sumgrek ti eskuelaan.
Happy birthday!
Tatay Siper, I love you so much.
Toto, hindi na mapatay.
Nagpahinga pa si tatay natin.
Natulog sa lupa?
Opo, natulog pa. Natutulog pa siya ngayon, Sky.
Tata Siper, I love you.
I love you so much.
I love you, Tatay Siper.
Eh, dalawa kayo, handa nyo ito.
Ito, hindi pa mapatay.
Ay, oo, kaya graduation mo pala kayo, no?
Hindi na matapatay.
Tara.
Wala pa si tatay natin. Natutulog pa siya.
Ate Lakay, handa na ni Sky kini birthday na kami natin aldaw, March 26 ni tatay ko nga ako, ni tatay ko,
Opo, nasa higaan pa si tatay Siper.
Hindi, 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 hindi mapatay.
Tatay Siper.
Namatay na siya. Wala na siya.
Na.
Hindi.
Plato. Nay, ito dito banget.
Hindi siya mapatay.
Kain po tayo mga lakay.
Nyok, dali nyok.
Mangan tayo mga lakay.
Mga rabi eh.
Tama lang makita ka mga natoy.
Ang rabyanan.
Celebrant.
Dito ako.
Kain po mga lakay. Mukbang.
Ha? Saan ka?
Saan ka nako?
Saan ka live?
Nyok, saan ko dire?
Hindi ka Nyok. Ikaw ang boss Nyok.
Maglabas ka na?
Hindi. Dito ako magkuha ng kamay ganyan.
Ila kay nagitulod pinanay na ti tulod na jibanger nga masidada.
Ubusin mo. At sa order ko na?
Hmm?
Di gulay?
Kuha
Ubod. Ang ubog.
Ato di gulay na?
Dadto kay kwan eh. Inapoy. Kain ka doon. Ay, nakapangamot ang gayo mo na ako yun.
Takmal.
Ang mga tayo.
Pambigat mo. Mahal na pambigat.
Sige na ni.
Salamat ka na tayo.
Kaya
Tuwan na nito.
Kain ka pa.
Magala.
Maalat, maalat.
Nagalalunos lang na ni Sky ni.
Itlog ti si Danata.
Galulunos lang na.
Bangon, tagal alon. Matagal.
Sour.
Kana karne. Karne. Kitab. Kitab mo tama.
Ano ba yung
Kamuti ko.
Mag-practice ka na magsulat ha. Nag-graduate ka ng baka hindi ka pa marunong magsulat.
Gusto ko yung radyo. Gusto ko ito.
Ito ka na ni.
Gusto ko ito.
Ano gusto mo?
Bakit?
Kasi mamaya
Ikagatangkan sa ajikanam, tsak ti manganay.
Hello, Tita Lingling.
Kain tayo.
Kain tayo.
Kain tayo, Leng.
Hi ka doon, oh. Kay tita mo Leng.
Kain, Leng.
Mag-hi ka kayo.
Dito. Sa camera.
Hello, Tita Lingling.
Ingat ka dyan, sabi mo.
Ingat ka dyan.
I love you. I love you.
Ingat ka dyan, Tita Lingling.
I love you.
Wala dyan si Tita Lingling sa loob ng kamera.
Kausapin mo lang para mapanood niya.
Oo.
Ginapanood ka niya.
Nandito ako.
Tita Lingling.
Wala nang magtulod sa akin sa paaralan ko lang.
Sabihin mo, magbili ka ng toys ko.
Bili tayo ng toys ko.
Galingan mo ka rin mag-aral para magbili siya ha.
Opo.
Opo. Kainin ko ito.
<laughs> Tama na. Baka mag-set ang tiyan mo dyan. Kasi maalat yan ako.
Tama na doon. Hindi ka magpalalo.
Tama na.
What are you doing?
No, sausaw mo din rin yung
Nakakain ka naman ng kanin.
Tila kaya salamat kina Apo Diyos ti naglabas nga. Nga aldaw tayo.
Salamat po, Tita. Bye-bye.